Hello mga kapuso! Ako si Doktora Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Kamusta na ang mga tulog natin, kapuso? Sa ginawang pag-aaral ng isang consumer data analytics company, tayong mga Pinoy raw ang most sleep-deprived people sa buong Southeast Asia. In other words, parati daw tayong puyat. Relate dyan ang ating guest for today. Siya kasi ay nagkaroon ng graveyard shift o panggabi na trabaho. Para mag-share ng kanyang puyat moments, makakausap natin ang twenty-three-year-old na si Liam Atienza. Welcome to Share Ko Lang, Liam.
Good afternoon, Doc.
Kamusta naman ang tulog mo kagabi? Sige nga.
Thankfully, kompleto ang tulog ko for today. And ayun, I have the energy and the right headspace to do this interview.
Mm-mm. Ano sabi, ang mga Pinoy, at least among Southeast Asia, tayong mga pinaka-puyat, no? Do you see that? So I know your experience because of your graveyard shift na experience mo yon. Pero do you see people around you na, oo nga, kahit hindi necessarily graveyard shift, talagang pagod na pagod tayong mga Pinoy?
I empathize with those people and I know and I experience firsthand how difficult it is. And to be honest, nakakainggit yung mga taong hindi kailangan dumaan sa ganong situation in life. And ayun, in a way, dun yung, yun yung malungkot na part na we have to embrace this reality na people are still undergoing through this. And, and it's really contributing to a lot of mental health issues. And ayun, sobrang mahirap siya. Pero it is what it is.
Mm-mm.
Talagang at that time, I had to get, I have to make ends meet with, make ends meet with what I have. Sobrang ideal nung ganong setup na lahat day jobs. Kasi syempre, kahit sabihin natin parang may kailangan, may mga kailangan tumao sa atin kahit gabi. So, ayun, mahirap siya. And it's something na siguro it will be a part of society in the long in the long run. Pero ayun, it's still unhealthy.
Yeah, so iba yung pagpupuyat nung bata ka kasi gusto mong, di ba, makausap ang mga friends mo o kaya mag-online games. Pero iba yung required ka ng magpuyat. So anong oras yung working hours mo nun?
Siguro what made it difficult, Doc, was at the time, iba-iba yung shift ko. Parang it could go as early as eight p m and as late as eleven p m ang start. So since eight-hour shift, wala pang overtime to. So ang average na uwi ko that time are around five a m to eight a m.
Kamusta yung pinakaunang sabak mo doon? Kasi yun siguro yung pinakamahirap na adjustment, tama ba?
I wouldn't say mahirap na adjustment kasi parang puyat na talaga ako way before.
Mm.
Ta- pero ayun, siguro nahirapan ako nung dumating na ako sa second job ko. Kasi um, after that, nagpahinga ako ng ilang months because I was doing my thesis. Kasi um, I'm already in my final year of college at the time. Tapos, um, naisipan ko mag-freelancing, maging independent conta- contractor. So I became an assistant for realtors abroad. So talagang graveyard ako kasi ang umaga sa kanila yun sa U S.
Mm-mm.
Tapos, tapos at the time, doon na rin bumabalik yung on, uh, physical classes. So unti-unti na siyang bumabalik sa face-to-face. Doon ako nahirapan, Doc, kasi parang I have to I have to go to work. Tapos <laughs> minsan, parang may conferences ako na umaga. After ng shift ko, dediretso na ako doon. Wala nang pahinga. Mali, parang ang pahinga ko na yung pagligo ko. Dumating sa ganong level. So, ayun, doon ako nahirapan in a sense na dati, parang dati nakaka-enjoy magpuyat. Parang chill lang, ganon, until parang siguro embedded sa akin na mahihirapan ka talaga if you're forced to do something kahit alam mong sanay ka sa ganong setup.
So yung working at night o kaya graveyard shift, sabi, parang it sounds like nung una mo siyang sinubukan, hindi ka naman sobrang puyat more than your usual kasi nakakapahinga ka sa umaga kasi online classes.
Yes. Yes.
Pero yung totoong puyat, di ba? Ang puyat is kakulangan sa pagtulog. And I think people na nag-succeed sa graveyard shift lifestyle is because marunong silang matulog kahit ang aga-aga, kahit, di ba, ang, ang bright pa ng kwarto nila. Pero, pero yung totoong talagang puyat, sabi mo nga parang wow, pagkatapos ng trabaho, ligo lang, tapos diretso na sa klase.
Yes, yes.
Ah, kamu-, ano yung feeling nun? Ano yung experience mong nasa school kang hindi ka pa natutulog?
Siguro dun pumasok yung challenge na I have to be in two worlds in a way kasi being a working student is already difficult as it is. Iba pa yung kailangan on kailangan at least sixteen hours kang gising. Parang yung yung matitirang eight hours mo sa twenty-four hours, kailangan ihahabol mo pa sa homeworks, deliverable sa work. So parang doon ako na uga in a sense na ay, ang hirap pala nito. Parang wag na pala akong bayaran. Sige, matutulog na lang. Parang dumating sa point na I feel undercompensated just solely because sleep felt like a luxury.
Parang at that point, parang mas valuable na yung tulog kaysa sa pera.
Ah, exactly.
Kamusta ang buhay na baliktad ang mundo, <laughs> so to speak? Kasi di ba papasok ka gabi, tapos na yung mga tao, di ba? Tapos paglabas mo, umaga na. Ano yung mga, ano yung lifestyle na yon, di ba? Meron bang drawbacks?
Minsan may benefits kasi parang, alam mo yun, dumating sa point na niromanticize ko na lang yung mamumuhay ng gabi. Parang sabi ko, okay, I'm just listening to music going to work, tapos walking lang. I, I love walking kasi walking outdoors. So, Walking through the night is something na I, I loved even before I get to do graveyard shifts. So, dati, ina-enjoy ko pa siya. Siguro nag, nung, uh, in the long run, parang naging malungkot na rin a bit kasi na, wala nang tao. Parang despite ma, ma, despite my love for outdoor walks, social butterfly din kasi ako. So parang hindi ko kayang maging functional kung walang tao sa paligid. So ayun, parang that time, ay, papasok lang ako for work. Parang there's nothing productive in terms of, you know, knowing na papasok ka pa lang, tulog na yung iba.
Mm-mm.
Parang you're, you're getting prepped for work, tapos na sila, parang they're getting, alam mo yun, you're getting prepared na to sleep and to rest. And at the time, sana all na lang ang nasasabi ko po. <laughs> Sobrang difficult nga. Pero ayun, sige, niromanticize ko na lang. Kaya for some time, or at some point, I enjoyed it.
Mm-mm. At what point mo na, na-miss na talaga yung tulog? Diba sabi mo kanina parang after all, ay hindi na sulit. <laughs> Mas gusto ko na matulog kaysa kumita. At ano na yung nasa-sense mo, ano yung nararamdaman mo na parang, uy, parang hindi na okay to.
Nung bumabalik na po yung face-to-face classes actually. <laughs> Kaya ano, that time, may um, contractual lang kasi ako sa previous work na yun.
Mm.
Kasi for the sake of trying lang naman. Tapos, dumating na yung fourth year thesis, medyo magastos kasi graduating.
Mm.
Tapos, uh, dumating sa point na our family is not doing well financially. So, I had to go back. Tapos doon ako pumasok sa freelancing. Work from home naman po siya. Pero ayun, medyo malungkot kasi di ako nakakalabas. Puyat, parang same setup without going outside naman. Pero yung I was going outside para mag-aral na ulit. So daylight naman yun. So doon doon na pumasok ko yung after ko, after ng shift ko, dediretso ako to do my deliverable sa school naman. Parang naging baligtad po siya kasi 'di ba parang nabanggit ko po kanina, sa nung nasa B P O ako, I had to do my homeworks first.
Mm-mm.
Tapos ngayon po, I had to finish my deliverable sa work muna bago ako mag-proceed sa school kasi kailangan ko na mag-focus sa thesis ko. <laughs> So parang it, it ano, parang nagkabaligtad siya that time.
Mm-mm. Liam, na-sense ko, no? Dalawang beses mo nang nabanggit, na nalungkot ka talaga.
Opo.
Lonely ba? Ang night, ang night shift, ang puyat, working at night.
Opo, in a way kasi that um, ito naman, at least nung nasa B P O ako, I was working on site. Talagang may, at least may katabi ako sa table na, alam mo yun, kapag in between calls, habang naghihintay, or during lunch break, at least may kakwentuhan ako. Ito talaga wala. <laughs> Parang dumating sa point na during breaks, talagang umiidlip na lang po talaga ako.
Mm-mm.
Mm, talagang at that point, talagang any minute, any five minutes, pag pwedeng matulog, matutulog ka na.
Yes, I'm taking every chance I get. Kapag kapag nagkaroon ng time magpahinga, kahit five minutes lang siya. Talagang doon ko na doon ko na-appreciate yung concept ng power napping. <laughs> Yung five minutes tapos okay, snap, I have to go back.
<chuckles> Mm. Mm.
Talagang dumating sa point na gano'n na siya.
Yeah. At any point ba nakatulog ka na sa klase or something?
Way before naman po minsan, <laughs> to be honest.
So, ano yung mga naging experiences mo habang puyat ka? 'Di ba minsan may nangyayari sa katawan natin, <chuckles> 'di ba? Medyo minsan kung ano na nangyayari sa brains natin pag sobrang lutang na talaga, 'di ba? Or sobrang puyat. Um, you know, an- ano yung experience sa katawan? May na-sense ka bang mga change, mga changes?
Dumating sa point na kahit sa Move It or Angkas, nakakaidlip na ako.
Uy, hindi ba delikado yun?
Gano'n. Delikado nga po, sabi ko, napipikit na pipikit ako, sabi ko, sabi ko, hindi pwede to, baka mamaya pag pumikit ako, baka wala nang gisingan. Baka huling tulog ko na po yun, wala nang gisingan after. So, pin- pinipersa ko talagang dumilat. Dumating sa point na gano'n. Tapos, minsan, parang known nga ako to be an extrovert. Tapos, alam kong lutang na ako kapag I'm getting lost in the converse, in the um, mid-conversation. So, ayun, uh, medyo na, mahirap siya. Kasi, minsan kasi ako talaga po talaga yung nag-initiate ng conversation. Tapos alam kong I'm not doing well kapag dumating sa point na umuoo na lang ako kahit di ko na alam yung nangyayari.
Napapansin ba ng mga friends mo?
Opo, sobrang obvious po pag, pag parang ano kasi sobrang I'm, I'm, I'm that kind of person no, na sobrang daling basahin. You could tell kapag wala ako sa wisyo.
Mm. Yeah, parang naalala ko tuloy, no? Parang may shinare ang ating kapuso na si Sugar na pumasok daw siya nung Sabado, kahit Sunday pa yung pasok niya. Ganon siya kapuyat. Sa maling araw siya pumasok and she caused a stare only to find out that she was the one that was wrong. Nangyari na ba sa'yo? Ma- Parang di mo na malaman, Monday ba to? Tuesday? Wednesday?
Dumating sa point na wala na akong state of time, pero di naman po ako dumating sa ganyang level. <laughs> Parang wala na akong sense of time na, opo, parang, ha?
<laughs> Yung oras lang. Yung oras lang yung medyo naninibago ka.
Parang sabi ko, hala, thirty days pala to. Akala ko ano, fifty days, ganon. Yung isang, isang calendar month, isang buwan.
<laughs>
Parang, minsan may long days. Parang, in a way kasi, siguro, interpretation ko lang to of how my day went by during working in the graveyard shift na. Parang mas mahaba yung araw kasi sa gabi.
Mas matagal siya. Parang in a way, naging masipag ka tuloy, no? Kasi inuuna mo tuloy. Di ba? Ginagawa mo kagad yung homework mo, tinatapos mo kagad yung tasks, walang petiks-petiks.
Opo. Opo, yan na lang yung, yan na lang po yung naging silver lining kasi talagang dumating sa point na rest became a luxury and parang every t- uh, I will seize the opportunity each time I'll get I get it. So talagang dumating ako sa point na ganon. And thankfully wala na ako sa ganong sitwasyon, but yeah, <laughs> it's pretty much how my life was during working in the graveyard shift.
Parang nagkaroon ka ba ng any physical health issues? Or um, yung, yung iba kasi nagkakasakit, Liam, di ba? Yung, meron akong mga kakilala, nag, nagkakasakit talaga sila pag sobrang nagpupuyat.
Hmm. Ano po, pinapanalangin ko naman po na wag po akong dumating dyan. <laughs> Pero siguro naka-affect siya sa akin mentally kasi talagang ang naging coping mechanism ko po talaga mag-stress eating and I gained a lot of weight throughout the pandemic.
Oo. Mm. Mm-mm.
So, it's some, parang in a way, gi- sa graveyard shift ko po sinisisi ang pagtaba ko. <laughs> Pero ayun, apart from that, siguro yung dizziness, yung, I mean, small things siya.
<laughs>
It's a small thing kapag iniisip mo ngayon, pero in the long run, it's gonna tarnish your health and well-being talaga. So, parang thankful ako na natapos siya agad on my part.
Yeah. And s- so yung stress eating, kasi you were stressed, parang hindi lang siya, so puyat, syempre, di ba? So kung puyat, talagang pagod na, ang bigat ng katawan, di ba? Parang yung dapat madaling task, minsan nagiging mahirap, nagiging matagal, kasi hindi tayo nasa ideal na kondisyon. Um, and then sabi mo nga parang yung life mo parang mas limited. Kahit na i-romanticize natin, ibig sabihin ay lonely, <laughs> di ba?
Yes.
Wala masyadong life or ano bang life ang meron sa gabi?
<laughs>
Parang iba rin eh, di ba? Medyo, medyo iba rin yung social life sa gabi. Hindi rin siya conducive to a healthy lifestyle, tama ba?
I have, I absolutely agree with you, Doc. Talagang, di naman to ako totally nawalan on my part, pero talagang dumating sa point na I limited myself na socially, just to make ends meet for me, the way I live, and siguro to make ends meet in a way na I have, I will be able to get the luxury of sleep. And it's, and it's really difficult to claim it as a luxury when it's something na you should be having talaga <laughs> as a person. So ayun, talagang I had to compromise even, I have, I have to compromise something na hindi ko talaga dapat kina-compromise in the first place.
Mm-mm. Yeah. Mm-mm. So ngayon, may day job ka na. Congratulations, nag-graduate ka na <laughs> from graveyard shift.
Yes.
Anong pinakamalaking difference? I mean, obviously the time difference, pero in terms of quality of life, yung experience mo, ano yung pinakamalaking difference?
Siguro ano, mas mabilis yung araw talaga pag sa umaga ka nagtatrabaho. I work for the government na, so talagang nararanasan ko na yung eight to five na job. Minsan mag-overtime naman in a way, siguro latest na yung seven or eight P M. Pero alam mo yun, uuwi ka na lang po talaga para magpahinga. And uh, para makakampante ka na, alam mo yun, pagsakay mo sa jeep, ah, may mga pa, mga pauwi na rin to. <laughs> Talagang, alam mo yun, makakampante ako na, ay, magpapahinga ako. Kasama na ako dun sa, ano, sa, parang, opo, naging biro na nga namin to sa, may mga, may, I have, I still have friends kasi working in the graveyard shift.
Sa mga uuwi. <laughs>
Tapos parang, ay, totoong tao ka na.
Talagang dumating na po kami sa point na ayun, it's a norm, it's a norm, uh, parang ayun, ay siguro kasi I've been, na, nag-aaral ako as a kid, talagang sanay ka sa umaga. Siguro parang there's a sense of normalcy na lang with how I handle my work now. And ayun, mas productive talaga ako.
Mm.
Minsan napupuyat pa din, pero alam mo yun, bumabalik na po ako sa, ay puyat ako kasi gusto ko. <laughs> Not because I have to.
<laughs> Oo.
Unhealthy pa rin, pero nalilimit naman na siya since busy sa government. <laughs> As a public servant, you have to stay alert.
Mm.
So, dumat, ayun, um, bihira na lang, thankfully. In a way, Doc, parang, ang hirap naman pakinggan na I claim it as a reward when it's something that we should be having to begin with. Even our circumstances say otherwise. Ay, pero ayun, parang gano'n nga po yung feeling ko. I feel rewarded na. Uh, it's, it's rewarding to feel na uuwi akong may tao pa. Hindi parang yung mga may dati kasi aalis ako, tulog na yung mga kasama ko sa bahay, tapos makakasalubong ko sila. Sabay-sabay-sabay na matutulog and all. So it's really a different experience. And even though it shouldn't be rewarding, it feels rewarding on my part. So ayun.
Mm. Parang feeling mo, uy, may life na ulit, no?
Yes.
Nakakasama ko na yung mga mahal ko sa buhay. Mas marami ka nang pwedeng gawin. Di ba? Minsan, sometimes after work is when we want to go out, di ba? Meet up with our friends.
Yes, Doc. Nagagawa ko na ulit siya. <laughs>
Ay, nako, I'm so happy for you, Liam.
Dati kasi talagang, dati mag-out ako sa work, tapos paglabas ko sa work, sarado pa rin yung mga mall. <laughs> Dumating ako sa point na gano'n, ay, ba yan?
Mm. Mm-mm.
Hindi ako makakapasyal. Parang yun na nga lang yung way ko to escape reality. Kahit saglit lang, kahit thirty minutes lang ako maglakad-lakad sa S M. Tapos ngayon, nagagawa ko na siya, thankfully.
Mm-mm.
And it feels rewarding na I'm able to do the things that I want. And siguro kasi hindi na ako nag-aaral. <laughs> Kaya lesser stress.
Yeah. So, dapat talaga, no, no matter what, parang sabi mo nga, hanapan mo ng life hack, find a way, and in a way, commit na valuable, worth it, diba? Sulit ang tulog. Oo. And a lot of that is controlling your own time, no? Um, having a rich life, di ba? Sabi mo nga, may life ka pa outside of work. So, hindi naman natin mahihiwalay yung puyat at pagod at trabaho, eh, no?
Yes, absolutely, Doc. I have to agree with you naman on that.
So, my goodness, thank you so much, Liam, for sharing with us, no? And congratulations, welcome back to the world of daytime, <laughs> daytime work.
<laughs>
Um, and yun na nga, no? So, hopefully, um, you know, I wish you more sleep I wish us sleep.
<laughs> Thank,
And kasi nga sabi mo nga nakakatulong talaga sa physical and mental health.
thank you po, Doc, for having me. Thank you po.
Hindi natin maiwasan magpuyat paminsan-minsan. Pero in the long run, hindi na ata sulit dahil we risk having physical and mental health problems. Masama na nga ang pakiramdam, pangit pa ang trabaho, mapapagastos pa tayo sa gamot. So invest in our sleep. I-sleep mode ang devices para walang notifications. I-schedule ang hangout sa weekends imbes na sa gabi. At pag-iisipan natin ng mabuti kung anong workload ang sleep sulit para sa atin.